Ayun, magandang tanghali sa lahat yun. Magkain tayo ng pananghalian. Mainit. Yun, kain tayo. Alas dose trenta na pala. Yun. Yun, dito tayo sa ilalim ng mangga.
Ako ang gabi-gabi ako uuwi ng Romblon. Sabi ni Bingbing.
Inggit siya.
Yun.
Dito ka na eh. Umalis ka pa eh.
Hmm.
Ako. Ako.
Oh, kain tayo, kain.
Unang bangas para sa unang taon.
Ayun po. Unang bangas para sa unang taon.
Ang pinggan din.
Hindi. Siguro taon ko kainin ko taon niya.
Ah. Yeah.
Ay, Diyos ko. Grabe ang init sa Pilipinas.
Dun, dun, dun.
Sa Amerika kaya hindi ganito. <laughs> Sabi naman ang pinsan ko, mainit din daw eh.
Lamig.
Init din. Pero
Kaya nga, I don't care din. Hindi ka.
you don't care, bala ka dyan.
Na.
Ano? Anong kwento mo?
Kumakanta yata.
Ah, dali na. Ano yun? Ano? Ay, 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 ay.
Ay, dapat yung darani mo kay na.
Ay, wa man ta akong kapan.
Sayo.
Na naalala.
Gaisip ako inadalaan ko sa nakarano kaldereta. Hmm.
Ay.
Ano, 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 ano,
Ang galing kumanta ah.
Singer, singer lula niyan sa kabila is, no? Oo, gano'n.
Ah, ganon.
Ma.
Opo, nanay. Galing kumanta yan.
Pag ginaduyan.
Dapat nagsali si papa mo sa kanta mamaya eh.
Pag ginaduyan, ganin ako.
May singing contest pala mamaya. Hmm, Superman.
Pwede palang ganyan. Nilalagyan ng gulay yung sinigang. Ay, ng isda.
Oo. Ay, sabaw. Wala na sabaw.
Hindi na, okay na yan. Tama na.
Tama na. Si Kuya Buddy, gusto pa sabaw.
Mamaya.
Ubusin mo yung gulay. Ay, tang kangkong sana sabi nito, eh, yung kangkong, kunti na na. Ano yan, yung dahon. Puro ano na ng manok. Pusit.
Doon sa dulo.
Ay,
Basta naman ba kami sa banda sa may, ano, lababo?
ah.
Di ba yung gagawin
Gugutaw tanawa.
Oo, si init.
Sabi ko kay Gas.
Sa ano eh.
Iakyat si Jerome sa ano,
Sa bubong. Yung sa kwarta. Yung sa bangko. Ay, ay, sa bus.
Ay, papunta na
Wala tayong sleeper bike.
Ako hindi talaga nakapanood mula nang dito. Ilang araw na.
Panood namin kagabi.
Yun, sunod na yun.
Sabado.
Bakit?
Tuto!
Hindi ka naman yung gusto yung bungaw.